Stay here, okay? Iinom lamang ko ng tubig sa kitchen. Mag-uusap ulit tayo in a little while. Tumango si Jazzlyn. Hinabol ng tingin ang palayong lalaki. At least ay pinatuloy nito ako sa kanyang bahay. Dapat talagang matapos na ang kasong ito. Iginala niya ang kabuuan ng living room ng paningin. Di niya napigilang ma-impress sa ayos ng bahay ng lalaking itinuturing niyang kaaway. Minimalism ang ginamit niya sa pag-ayos ng kanyang salas. Marunong ang loko. May taste. Nakita pa niya ang tatlong picture frames na nasa center table ng sofa set. Mga larawan iyon ni Colton nakuha sa magkakaibang okasyon, sa magkakaibang lugar. Sa dalawang larawan ay kasama nito ang halos tiyak niyang ama nito, base sa malaking pagkakahawig ng dalawang lalaki. Ang kapuna-puna ay wala sa larawan ang mother ni Colton. May lihim bang hatred sa mother niyang lalaking ito? Nakabalik na mula sa kusina si Colton. Baka naman sabihin mong napakasama akong host. Here, itinimpla kita ng fresh fruit juice. Inumin mo na. Pinagtaasan niya ng kilay si Colton. Ano akala mo sa akin? Napaka-naive. Tanga lang ang magtitiwalang iinom ng ginawa mong juice. Dumilim sa galit ang mukha ng lalaki. Anong ibig mong sabihin? Na nilagyan ko ng pampatulog ang drink na ika. Ikaw ang nagsabi niyan. Masyado palang bilib mo sa sarili mo. Hindi naman siguro ako kapangitan. Hindi na mapigil ang galit ni Colton. Tuluyan na itong napikon. Parang unethical na sabihin ko. Parang di bagay na mula sa isang lalaki. Pero dapat mong malaman na hindi ikaw ang tipo ng babaeng papatulan ko o kaya pagnanasaan man lamang. Namula ng husto si Jazzlyn. Minsan pa niyang tumanggap ng nakababaliw na insulto sa supladong lalaking ito. Talaga bang pagkapangit-pangit na niya sa taong ito? Hindi man lang daw siya pagnanasahan. Mister Colton Salvador, napakataas mong magsalita. Napakasakit mong mang insulto. Tinitiyak ko sa'yo na never akong makikiusap pa na iurong mo ang iyong demanda. Haharapin kita sa lahat ng korte sa Pilipinas. Very well, at least ay hindi mo ko sinampal ngayon, miss. Ah, bakit ba lagi kong nalilimutan ang buo mong pangalan? Dahil insignificant ako sa pananaw mo. Napakayabang mo talaga. Ano na nga ba ang full name mo? Jazzlyn something? Nakangiti pa si Colton, halatang nang aasar. Jazzlyn Almares, you fool. Tinawag mo akong fool. Baka ipakita ko nga sa'yo how foolish I am. Subukan mo at idedemanda naman kita ng rape. Malulutong na halakhak ang itinugon ni Colton. Kahit maghubad ka pa, Miss Almares, walang rape na magaganap sa'yo rito. Not with me anymore. Iyon na ang tuluyan ang nagbagsak ng kumpiyansa si Jazzlyn bilang babae. Hindi na napigil mapahagulhol sabag sa sarili. Jesus, huwag kang umiyak dito. Baka sabihin ng mga tao ay kung ano na ang ginawa ko sa'yo.
Nakapagpahid pa naman ng luha si Jazzlyn bago siya mabilis na umalis sa tahanan ni Colton. Nag-drive siya ng kotse na shattered ang ego. Gayunma'y tiniyak niyang hindi siya maaaksidente o maaaksidente sa daan. Responsable siyang motorist. Nakarating siya ng maluwalhati sa bahay ng ina. Wala pa ang kanyang mami. Ayon sa bilin nito sa maid ay bukas pa makakauwi dahil maraming dapat asikasuhing pasyente sa ospital. Nag-iiyak siya sa kanyang silid. Na-realize niyang wala na nga pala siyang trabaho sa The Sweet Life Magazine. Kabilang siya sa ngayon sa napakaraming bilang ng mga jobless sa bansa. Kung nagkataong wala siyang matatakbuhang magulang na may kaya rin naman, siya pala ay magugutom. Pero di naman siya papayag na matagal siyang naaasa sa kanyang mami. Hahanap din siya agad ng trabaho once malutas na ang gusot nila ni Colton Salvador. Kung malulutas pa. Naalala naman niya ang insulto ni Colton. Wala siyang sex appeal dito. Hindi man lang pagnanasaan kahit pa maghubad. Hindi niya talaga matanggap iyon. Nag-dinner date sina Colton at Cindy ng gabi ngayon. Sa harap ng fine dining ng isang eating place sa Ortega Center ay nag-report sa binatang aroganteng nobya. Huli na pala ang report ha. Colton, naunahan na pala ko ng gagang Jazzlyn Almares na yun. Ang kapal naman ng mukha na pinuntahan ka pa sa townhouse mo. Sa inis ko nga ay nainsulto ko siya in the process and she cried. Ayoko pa naman nagpapaiyak ng babae, lalo na sa bahay ko. Nag-O A lang yun sa'yo, para maawa ka, para iurong mo na ang demanda sa kanila ng kanyang konsentidorang mother. E pinipilit mo na walang kinalaman yung mother niya, sa kanya na lang daw ako gumanti. Anong sabi mo sa kanya, Colton? Wala. Bakit ko naman siya bibigyan ng kasiyahan? After what they're done to my image. Hindi pa nga ako tapos sa mag-inang yun eh. Haharapin ko pa sila, sweetheart. Ipaintindi mo na binaboy nila ako. Ano ba ang itsura ng Jazzlyn na yun? Ayos lang. Hindi masabi ni Colton na minsan na siyang nasampal ni Jazzlyn Almares. Hindi rin niya masabing nakadama siya ng pagnanasa sa babae nang masilip niya ang panties nito sa bukas na zipper ng pants. Buong kapilyahang bumulong si Cindy sa nobya. Sweetheart, katatapos ko lang mag-mens. Super hot ako ngayon. Pinamulhan ng mukha si Colton. Cindy, ano ka ba? Ako ang nahihisa sa'yo. Baka may makarinig. Ikaw naman, buti nga mapagbigay ako. Napalunok si Colton. Aaminin niya sa sarili na may advantage din sa kanyang pagiging game ni Cindy. Bilang lalaki ay may pangangailangan siya sa sex. Sa panahon ngayong uso ang AIDS, ang pakikipag-sex sa mga upahang babae hindi safe. At least kay Cindy ay safe siya na makukuha niya. Siya lang ang partner ng bed ng babae. Natitiyak niya. Nadarang na naman si Colton. Bilisan natin ang pagkain. Bakit? Halos alam na ni Cindy ang dahilan. Bumulong si Colton. I need you. Sa ikalawang pagkakataon ay naganap ang tinatawag ni Cindy na advanced lesson in sex. Sa bahay ni Colton naganap iyon gaya ng una. Tumalon ng tumalon si Cindy after the sexual act. Bakit? Takang nagtanong si Colton sa nobyang hubad na naglulundag sa tabi ng kama. Turo ito sa akin ng kaibigan ko. Pag daw bagang galing sa menstruation ng babae, fertile ito. Kaya dapat magtatalon para di mabuntis.
Napalunok si Colton. Hindi niya naisip na posible nga pala mabuntis niya ang nobya. Ang naisip lang niya kanina ay ang sarap, ang ecstasy na dulot ng kamunduhan. Ngayon nakadarama na naman siya ng guilt. Ano ang karapatan niyang suwayin ang utos ng Diyos? Alam naman niyang ang sexual intercourse ay para lamang sa mag-asawa. Mortal sin kapag sex. Ang mga taong di kasal. Natatawa pa si Cindy habang tuloy-tuloy pa na patalon-talon. Umaalog ang boobs ko ah. Malalim ang takbo ng isip ni Colton. Dinadala ko sa kasalanan ng babaeng ito. Hindi tama ito. Pareho kaming nagkakasala sa Panginoon. Humihingal na tumigil na sa pagtalon si Cindy. Sinaplutan niya ng bra ang malusog na dibdib. Sinuotan ng panties ang nakabuyang na kasalanan. Anong iniisip mo, Colton? Cindy, dapat talagang umuwis na tayo sa tukso. Ipangako natin hindi na mauulit ito. Nakairap na pinaikot ni Cindy ang mga mata. Kusang pinatirik iyon. Here we go again. Bigla na naman naging pare si Mister Tigas. Cindy, ano ba? Huwag ka sabing bulgar. Oo na. Cindy, I'm sorry. Hindi kita matanggihan. Natural, napaka-sexy ko yata. Cindy, nagbibihis na rin si Colton. Oh, ihahatid mo na naman ako. Ayoko. May sarili akong kotse. Inis na namang tumanggi si Cindy. Ganyan ka lang naman matapos mong makaraos. Akala mo'y makukontento na ako kung ihahatid mo. Napabuntong hininga si Colton. Alam niya ang ibig sabihin ni Cindy. Higit ang inaasahan nitong sasabihin niya. Hindi lang alok ng paghatid. Ang inaasam ni Cindy sabihin niya ay nais niya itong pakasalan. Wala pa sa bokabularyo ko ang pag-aasawa, di ba, Colton? Diretsahang tinanong na siya ni Cindy. Nagme-makeup ito sa harap ng malaking salaming nasa loob ng bedroom na yun. Napalunok si Colton. Paano ba niya sasabihin kay Cindy ang totoo? Na bukod sa ayaw pa niyang mag-asawa, ay hindi na niya matiyak sa sarili kung mahal nga niya ang nobya. At least ay sagutin mo ako, no? Ayokong mag-asawa, pero gusto mo akong asawahin. Pero Cindy, napakasagwa ng sinasabi mo. Kapag hinati ka uli ay tawagan mo ako ha. Alam mo namang hindi kita kayang tanggihan. Ako pa nga ang nagyayaya, di ba, Colton? Nangangako na naman sa sarili si Colton. Never na mangyayari pa ang kabaliwang ito. Wala nang pangatlong pagtatalik. Enough is enough. Minsan pang galit na lumisan si Cindy sa compound ng La Ultra Townhouse. Naiwang nag-iisip na naman ng malalim si Colton. Gaya rin ni Jazzlyn, ang dalaga ay nagpalipas ng sandali sa La Habana, ang bagong bukas na Cuban restaurant sa Makati. Anumang oras maaaring kami ni Mami ay susugurin ng girlfriend ni Colton. Hindi malayong maiiskandalo kami, lalo na si Mami. Paano kung atakihin sa puso ang Mami? Gusto niyang ibilin sa security guard ng kanilang subdivision na huwag basta patuloyin ang mga nais bumisita sa kanila. Pero alam niyang hindi one hundred percent na garantiya iyon na di na nga sila mararating ng nobya ni Colton. Una ay di naman niya alam ang itsura at pangalan ng babaeng iyon. Ikalawa, paano kung willing itong mag-iwan ng I D sa guard sa dahilang may lehitimo itong sadya sa subdivision? Natural na papapasukin niya ito ng security guards, diba? Saka paano kung sa clinic ng mother niya ito magpunta? Surely anyone can simply drop by her at her mom's clinic. Napilitan siyang ipagtapat sa kanyang mami ang nangyari at posibleng mangyari pa.
What? Nag-resign ka sa trabaho mo sa The Street Life? Dahil kayo ni Jackie Jimenez ay ididemanda ni Colton Salvador? Sinasabi ko na nga ba, mali ang ginawa mong basta paglalabas ng litrato ni Colton. Sabihin pa'y nabigla ang butihing ina. Pati ho kayo ay nais idemanda ni Colton, Mami. Oh no, dapat ko palang makausap ang batang yun. Ininsulto niya ako, Mami. Kahit daw magawa ako sa harap niya, hindi siya magnanasa sa akin. Napakapangit ng tingin niya sa anak mo. Bakit naman kasi sumugod ka? Dapat inintay mo ko. Makikinig naman siguro sa akin ang batang yun. Sinugod ng nobya ni Colton ang editor ko. Tinarayan. At tayo daw ang isusunod, Mami. Kaya kinumpronta ko ulit si Colton. Ang lumang matandang obstetrician gynecologist. Hindi dapat na guluhin tayo ng nobya ni Colton. Mga tahimik na tao tayo. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari, sana hindi ko na lang inasam ang pagkakatagpo ng landas namin ng Colton na yun. Sising-sisi talaga ako, Mami. I hate him so much. Ano kaya kung ako ang kumausap sa batang yun? Siguro naman ay gagalang niya ako bilang nagpaanak sa kanya. Posible rin kausapin ko muna ang mother niya. Mas magkakaintindihan kami. Umiling si Jazzlyn. Kung babasehan ang nakita kong picture frame sa living room ni Colton Salvador, kung buhay pa ang mami niya. Halos tiyak kong wala siyang amor sa kanyang ina. Wala ko ho kahit isang litrato ang mami niya. Samantalang meron naman ang daddy niya. At naikwento mo nga pala sa akin na nung unang meeting ninyo ni Colton, parang nainis ang binatang yun nang magtanong ka kung siya ay anak ni Tessie Salvador. Nagkalabuan nga siguro sila ng ina, ano? Di bale ho, mami. Ganitong wala naman akong trabaho, babantayan ko na lang muna kayo. Sakalit susugod ang nobya ni Colton, at least ay tataputan ko siya ng tali. Ang hirap ano, hindi naman natin basta maaaring ipapulis ang babaeng yun. Maliban kung mananakit siya o kaya manggugulo na talaga. Bakit kasi hindi na lang magdemanda kung magdedemanda? Handa na ho ako sa consequence, mami. Basta ako ay pupunta kay Colton bukas. Kakausapin ko talaga ang batang yun. Hindi dapat makarating sa husgado ang gulong ito.